Good day, guys! Ngayong araw is National Heroes Day. Salamat kila Dr. Jose Rizal, Manny Pacquiao, Apolinario Mabini, Captain Barbell, Victor Magtanggol, si Elastic Man at iba pa. Maraming salamat sa pagtatanggol sa Philippines. At sana wag muna kayong kunin ni Lord. Salamat! Ang agenda ko for today, guys, is isoli itong hiniram kong pako. Nakalimutan ko kasi isoli. Tapos nakalimutan ko rin kung saan ko to hiniram. Ah, bahala na. Basta samahan niyo ako, guys. Let's go! Hala, uy, may pa-welcome homes. Buti na lang hindi ako prepared. Nagpasama pala ako sa aking kaibigan kasi nahiya ako. Ang daming nakasabit na mga accessories. Patron ka sa akin. Yan tuloy, na-checkpoint kami kasi wala kaming dalang helmet. Meron ditong Andok's Fried Chicken, apritada, at may kasama pang ice cream. Half rice kasi ikaw ang bubuo sa akin. Uy, buffalo with soft drinks. Another checkpoint. Meron ditong orange and lemons, black and white apritada, humba, pork with onion rings, tissue and papers, at may kasama pang high blood. Symptoms persist, consult your doctor. Dito pala guys, pinagchichismisan nila ako na pogi daw ako sa personal.
You're always on my mind.
By the way guys, hindi ko pa nasauli yung pako. Promise, isusuli ko yun, cross my eyes. Promise. Hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Always remember, kapag napaghinaan ka na ng loob, dapat dati pa. Music, maestro.
Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay wala kasing ligaya.
Umiiyak.
Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko, damdamin ay
umiiyak. Buhay ko.
Buhay kong ito ay walang
Kung pagmamahal mo ay
mawawala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko, damdamin ay umiiyak.
Pagmamahal.
Mamahal mo lang. Tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka.